Morning mga vlogger, mga konkonde, parehas ko. <laughs> Magluto tayo ng, ayan, di ba, tingnan nyo. Kinikirog ko yung karne baboy. Saka tayo may kalabasa. Meron din tayong talong at mayroon rin tayong sitaw. So alam nyo na kung saan papunta yan. Itong mga recados natin, sibuyas, onion at saka ginger. So alam nyo na yan. Kinirog-kirog ko muna ito. Kirog-kirog.
So, ayun guys, okay na. Tabi na natin. Tabi lang yan. Lagay na natin yung luya. Saka natin sunod yung bawang. Pwede na natin isunod yung sibuyas. Saka mikos-mikos na yan. Mikos-mikos na yan ni Inday. Saka natin ihalo-halo lahat. Ayan. Pwede na natin ilagay yung kalabasa. Saka natin mikos-mikos ulit. Sabay na rin natin yung talong. Sunod-sunod na yan. Saka natin lagay yung sitaw. Saka maglagay tayo ng pampalasa niya guys. Saka natin sunod yung bagoong. Ayan. Saka natin konting lagyan ng tubig para maluto naman siya. Takpan muna natin ng mga kahit two hundred years. <laughs>
After four hundred years guys, ayan na siya, diba? Kung ayaw nyong madurog guys, ganito gagawin nyo. Yan. Mm, ganyan lang ang pagmikos-mikos guys. So, ayan na nga guys, naluto na siya. Isaganang dajiin na puymon. Dali, kain tayo.